You and Ogie happened last year.
Yes.
Diba? Naging mahirap ba para sa inyo na gawin yun?
Of course. Actually, yung pinakamahirap was not telling everybody. Kasi syempre, we have to hide it kasi hindi naman ganun kadali to just blurt it out, diba? So, but, like I keep saying, we're very happy kasi everybody was very understanding. Lahat naman ng mga press na kaibigan namin, naiintindihan. Tapos pinagbigyan kami ng we didn't want to say anything. At may show kami mamayang gabi para sa PMPC.
Yun na.
Sa, saan ba yun? Sa Clowns? Sa Clowns, Quezon Avenue. Ayan. Alas 11 ng gabi, para po yan sa mga kaibigan naming press at anniversary din ng Clowns.
What is your wish for Ogie for 2008?
Sana maging successful pa yung career niya, sana mas madami siyang trabaho, tapos sana bigay niya sa akin.
<laughs> If there's one wish na, or sana, if there's one New Year's resolution na sana gawin niya for 2008, ano yun?
Wala, perfect siya eh.
Wow!
Ang sarap naman! Ito na ang Reyna Imperatriz!
Perfect daw, Nay!
Perfect daw!
Ang hinihintay ng lahat, kailan kayo pakakasal? <laughs> Ayan, marami pa kami kailangan i-settle na ilolit. Yan. Pero pag na-settle na namin yun, pwede nang sabihin.
Pero hindi ba totoo na nakatira na kayong dalawa sa isang bahay?
Hindi, magkaiba pa rin.
Sino nakatira doon sa bagong gawa doon sa ano?
Si George.
Ah! Katabi pa sa kama.
Ay! Okay, Regine, thank you for answering our questions. Eto nang totoo. Good luck sa'yo.
Regine, alam na alam mo to. Ang iyong question, sino ang naging grand winner ng Celebrity Duet?
Si Cesar Prieto!
Yes! You are on the spot, Regine. Come on, shoot your cat.
Ayun. Ito pa number.
Ano kinukuha?
Regine Velasquez at Tito Vincent. Para ko naman kanina, alam ko na eh. Mahilig ka sa lechon yan.
Okay, we have